Yo, what's up, mga kuys, mga katambay, no? So, maayong adlaw, good day kanatong tanan. This is your Box Tambay Vlog again, no? So, karong adlaw, mga kuys, is mag-video ta, magbutang ta og tempered glass sa atong action camera. So, nakapalit man tag action camera bag-o, which is DJI Osmo Action 5 Pro, and wala pa ni siya appeal tempered glass. Nya sa mga reviews is scratch resistant na gini siya iyang kuan, pero nipalit nang yung kog extra protection pod sa atong screen takay bawas panahon panahon. So mao ni atong camera, mga kuys. So ang atong napalit nga tempered glass is mao ni siya. Sa kuan na ni siya, mga kuys, sa tik tik. Oh yeah. So ang package inclusion na ni kaning wipes niya, sticker, dust kuan, and tulo na ni siya kabuok tempered, mga kuys, sa back nga screen, sa iyahang lens, and then this one is sa front nga screen. Oh, sa front nga screen para makita gini ninyo ba sa iyahang lens, and then sa back nga screen. Whew, nanabi na sad ko, no. <laughs> Unya kay dugay-dugay pa man ning magtaod ani, mga kuys, maselang bahagi man ni siya, mga kuys. So ato nagawit time lapse, no. And mao na to, mga kuys, no? So, nataod na to ang tulo ka tempered sa back, sa iyang lens og diri, mga kuys. So, smooth transaction. So, pwede na ta mag-open og shop. Pataod tempered! <laughs> Yay! So, very good kay mga kuys. Alright. So, mao lang to. Nanabi lang ko ba? Alright. Let's go. <laughs>